Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Sa bansang Denmark, isang kolehiyala ang lumabas isang gabi para pumunta sa club at magsaya kasama ang mga kaibigan. Nang gabing yon, lahat ng mga pangarap niya sa buhay ay literal na matatadtad kasama ang kanyang buong katawan. Alamin natin ang nangyari sa kanya. Isang malamig na gabi noong February twenty twenty-two sa Aalborg, Denmark, ang twenty-two-year-old na si Mia Steven ay lumabas kasama ang mga kaibigan para mag-celebrate. Ito ang kauna-unahang weekend matapos ang COVID nineteen restrictions. Kaya naman ang mga tao ay excited na lumabas para makihalubilo sa iba pang mga tao matapos makulong sa bahay ng matagal na panahon. Si Mia na isang nursing student sa Aalborg University ay kakatapos lang sa kanyang semester exam. Pangarap niya na maging isang nurse at determinado siyang makamit ito. Sa kasamaang palad ay malabo na niyang maabot ang kanyang pangarap dahil ng gabing yon, si Mia ay hindi na nakauwi ng buhay. Makalipas ang isang linggo, natagpuan ang labi ni Mia na chinapchap sa two hundred thirty-one na piraso. Ang masaklap na sinapit ni Mia ay ikinagimbal ng mga tao sa bansang Denmark, pati na rin sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang trahedyang ito ay nagpapatunay na ang kasamaan ay walang pinipiling lugar at panahon kahit pa sa mga pinakaligtas na lugar sa mundo. Paano humantong sa nakakakilabot na pagtatapos si Mia? Si Mia Steven ay ipinanganak noong September nineteen, nineteen ninety-nine. Kumuha siya ng nursing degree sa University of Applied Sciences, Aalborg. Bukod sa nursing, ay naghahangad din siyang makapasok sa mundo ng modeling. Malapit si Mia sa kanyang mga magulang. Naglalaan sila ng panahon sa isa't isa para mag-hiking, makinig ng music, o kaya naman ay magkwentuhan. Kasagsagan ng pandemic habang kinukuha ni Mia ang kanyang degree, walang masyadong social life ang mga mag-aaral noong panahong yon. Kaya naman ang unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat, sinigurado nilang makabawi sa pagsasaya at pagpaparty. Hindi na makapaghintay si Mia na mag-celebrate kasama ang kanyang mga malalapit na kaibigan. Noong February five, twenty twenty-two, araw ng Sabado, ang siyang araw ng pagkikita ni Mia at mga kaibigan para mag-party. Nang gabing yon, nagpalipat-lipat ng mga bar at club sa Aalborg ang magkakaibigan. Ayon sa mga kaibigan, sobrang saya ni Mia habang nagsasayaw at hindi maikakailang nag-e-enjoy siya ng gabing yon. Bandang alas sais ng umaga, nagsimula ng magsara ang mga club.
Napansin ng mga kaibigan ni Mia na siya ay lasing na, kaya inalok na nila ito na ihatid na lang sa kanilang bahay, pero tumanggi siya at sinabing sasakay siya sa bus pauwi sa kanila. Nahagip sa C C T V footage na mag-isang nakatayo si Mia sa bus stop bandang six oh nine ng umaga, araw ng linggo. Ngunit pagsapit ng seven thirty-five ng umaga, isa't kalahating oras simula marating ang bus stop, nakita sa C C T V footage na sumasakay si Mia sa isang itim na kotse. Ito na ang huling pagkakataong nakita siyang buhay. Nang hindi makauwi si Mia sa kanilang tahanan, sinubukan siyang tawagan ng kanyang pamilya ngunit hindi siya sumasagot sa mga ito. Dahil dito ay lubos ang kanilang pag-aalala. Tinawagan nila ang boyfriend ng dalaga subalit maging siya ay walang balita kay Mia. Inakala niyang nasa bahay na ito. Bigla na rin siyang nag-alala nang malaman niyang hindi pa pala nakakauwi ang kanyang nobya. Kinabukasan, araw ng Lunes, ay hindi pa rin nagpaparamdam si Mia kaya kinontak na ng kanyang pamilya ang mga pulis para i-report ang kanyang pagkawala. Agad silang nagsagawa ng investigasyon. Siniyasat nila ang mga C C T V footage at ininterview ang mga taong kasama niya noong mga huling oras bago siya ay mawala. Tumulong rin ang komunidad na maghanap kay Mia. Ang kanyang pamilya at mga kaibigan ay nagpost ng mga larawan at description niya sa social media. Nagbabaka sakaling may makakakilala at makapagbigay ng kahit anong impormasyon tungkol sa dalaga. Marami ang lumapit para magbigay ng mga tips at C C T V footages sa bandang North Denmark. Ang Denmark ay isa sa pinakaligtas na bansa sa buong mundo na may mababang crime rate kaya naman lubos na tumawag ng atensyon ang pagkawala ni Mia. Ilang araw ang ginugol ng mga detective para siyasatin ang mga C C T V footages at mga video na kuha sa cellphone ng gabing mawala ang dalaga. Isang nakakabahalang footage ang tumawag pansin sa mga otoridad. Doon ay makikitang sumasakay si Mia sa isang itim na Volkswagen Golf. Linggo ng umaga, habang naghihintay sa bus stop, huminto ang itim na kotse kahit hindi naman niya ito pinara. Nag-alok ang driver na isabay siya pauwi dahil sa nakainom at nakakaramdam na siya ng pagod na sinabayan pa ng lamig, ay pumayag si Mia sa alok at nagtiwala na lang na ihahatid siya nito ng ligtas kahit di niya ito kakilala. Subalit nagkamali siya ng taong pinagkatiwalaan. Mabilis namang natukoy ng mga otoridad ang may-ari at kinaroroonan ng sasakyan sa pamamagitan ng plaka nito. Noong February nine, apat na araw matapos ang pagkawala ni Mia, inaresto ng mga otoridad ang dalawang lalaki. Ang mga suspect ay may mga records na sa pulisya ng mga petty crimes tulad ng pagpapanggap na pulis sa isang soccer game. Ang isa sa kanila ay agad pinakawalan, pero ang thirty-six-year-old na si Thomas Thompson ay na-detain.
Sumunod na araw matapos arestuhin si Thomas, ang petsa ay February ten, dumating na ang balitang kinatatakutan ng mga mahal sa buhay ni Mia. Sa tulong ng mga trained dogs, nadiskubre ng mga detective ang mga parte ng tao sa kakahuyan sa labas ng Aalborg. Sa pamamagitan ng D N A testing, natukoy nila na ang mga natagpuang parte ay kay Mia Steven. Bukod dito ay natuklasan din nila ang isa pang detalye na lubos na ikinagimbal ng pamilya at ng mga nakakakilala sa biktima. Si Mia ay pinagpira-piraso sa two hundred thirty-one pieces. Ikinalat ang mga parte sa gubat, ang iba dito ay ibinaon at may mga parte na hindi na natagpuan. Marami ang hindi makapaniwalang nangyayari din pala ang kakilakilabot na krimen sa isa sa pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Patunay na ang kasamaan ay walang pinipiling lugar. Sa kotse ng suspect na si Thomas Thompson, na-retrieve ng mga pulis ang G P S data na tinangkapan niyang i-disable. Ito ang nagbigay daan sa mga investigador para mapagtagpi-tagpi ang mga pangyayari sa mga huling oras sa buhay ni Mia. Noong oras ng insidente, si Thomas ay pagala-gala sa lugar gamit ang kanyang kotse para maghanap ng mabibiktima. Nakita niya si Mia na naghihintay sa bus stop, kaya nilapitan niya ito para mag-alok na isabay siya pauwi, pero tumanggi ito. Makalipas ang isa't kalahating oras ay naghihintay pa rin si Mia sa bus dahilan para siya ay mapagod at lamigin. Bumalik ang suspect at muli siyang inalok nito na sumabay. Sa pagkakataong yon ay pumayag na si Mia. Pero sa halip na ihatid pa uwi, nagmaneho si Thomas papunta sa kagubatan sa labas ng syudad. Sa G P S, makikitang ilang beses huminto ang sasakyan. Hinala ng mga prosecutors ay ilang beses tinangkang tumakas ng biktima pero muli siyang nahuhuli ng suspect. Hindi nila alam kung ano ang eksaktong nangyari sa gubat ng mga oras na yon, pero base sa forensic evidences, si Mia ay ginalaw ng suspect. Nagkaroon din ng pambuno at sa huli ay tinapos niya ang biktima sa pamamagitan ng pagsakal. Inuwi ni Thomas ang labi sa kanilang bahay at tinangka niya itong tunawin sa pamamagitan ng mga kemikal, subalit hindi siya nagtagumpay. Sumunod na ginawa niya ay gumamit siya ng electric saw para i-chop-chop ang labi. Ang ibang parte naman ay ginamitan niya ng gunting at kutsilyo. Ikinalat niya ang mga piraso sa gubat. Ang ibang parte ay ibinaon niya sa lupa at mayroon ding mga parte na flinash niya sa toilet.
Sinunog naman niya ang mga damit ni Mia. Habang isinasagawa niya ang mga ito ay naka-order pa siya ng pizza. Paliwanag niya ay nakakagutom ang paglalagari ng tao sa maliliit na piraso. Maraming oras daw ang ginugol niya sa paggawa nito kaya umorder siya ng pizza. Hindi siya kinakitaan ng pagsisisi sa kanyang mga ginawa. Nang una siyang hingan ng salaysay ng mga pulis, inamin niyang isinakay niya sa kotse ang biktima pero aksidente daw ang pagkamatay nito. Sinabi niyang inaakit-akit siya ng dalaga at pumayag itong sumama sa kanya. Isinama daw niya ito sa gubat kung saan siya nag-training bilang sundalo dahil gusto daw ni Mia na makakita ng mga lalaking nakauniporme. Matindi daw ang ginawang pang-aakit sa kanya ng dalaga. Magulo at paiba-iba ang mga salaysay ni Thomas. Sinabi niyang aksidenteng nasakal ni Mia ang kanyang sarili dahil sa strap ng sarili niyang bag. Pero may sinabi rin siyang tumakbo daw ang biktima at natumba na siyang ikinamatay nito. Dahil dito ay nagpanik siya sa nakitang aksidente kaya naisipan niyang itago at i-dispose ang labi ng dalaga sa halip na humingi ng tulong. Bagamat umamin siya sa pag-chop-chop ng biktima, itinanggi naman niya ang pagpatay sa kanya. Walang saysay ang paliwanag niyang ito para sa mga investigador at prosecutors dahil natukoy naman sa mga forensic evidences ang malinaw na pag-atake niya sa biktima. Para sa kanila, ang mga ginawang hakbang ng suspect para itago ang mga ebidensya ay hindi natural na gawain ng isang taong nagpapanik dahil sa aksidente. Para sa isang katulad ni Thomas na may military first aid training, katakataka na di man lang niya nagawang i-apply ang kanyang kaalaman o kahit tumawag man lang ng tulong kung totoo mang naaksidente ang biktima. Sa halip ay sinira niya ang mga ebidensya. Nang tanungin siya ng prosecutor kung bakit hindi siya tumawag ng saklolo, sinabi niya na sa tingin niya ay kaya na niyang ayusin ang lahat. Sa investigasyon ay sinilip ng mga otoridad ang pagkatao ni Thomas. Si Thomas Thompson na noon ay thirty-six years old ay isang electrician na nakatira malapit lamang sa club kung saan nagpunta si Mia at mga kaibigan niya. Ipinanganak siya noong June eighteen, nineteen eighty-five sa Denmark. Nang magbinata ay lumipat sila sa isang maliit na bayan malapit sa Aalborg. Walang naitalang karanasan ng pang-aabuso o kahirapan sa kanyang pamilya. Hindi rin siya pasok sa profile ng isang bayolenteng kriminal. Bagamat may pagka-introvert, ilan sa mga kakilala niya ay inilarawan siya bilang magalang at madaling pakitunguhan. Nagsilbi siya sa military at naabot ang rank na sergeant, kabilang ang first aid sa kanyang military training.
Kung titignan ay mukha namang normal ang kanyang background, subalit sa kanilang pag-imbestiga ay naungkat ng mga otoridad ang mga nakatagong baho ni Thomas. Si Thomas ay sangkot sa mga insidente ng voyeurism kabilang ang paninilip sa bintana ng mga kababaihan. Controlling at manipulative kung ilarawan siya ng kanyang ex-girlfriend. Isang babae naman na nagsabing iginapo siya ni Thomas sa kabila ng kanyang pagtanggi. Napansin din ng mga kasamahan niya sa trabaho ang pagkahilig ni Thomas sa mga real-life murder videos. Sa isinagawang psychiatric evaluation kay Thomas, nakitaan nila ito ng mga senyales ng pagkakaroon ng narcissistic at antisocial personality traits. Hirap din siya na makaramdam ng awa o malasakit sa kapwa. Ang mga narcissist na tao ay masyadong mataas at importante ang tingin sa sarili. Mayroon silang paniniwala na mas lamang sila pagdating sa iba't ibang bagay tulad ng yaman, kapangyarihan at maging sa pisikal na kaanyuan. Dahil sa ganitong paniniwala, kapansin-pansin sa mga narcissist ang pagiging makasarili, mapang-abuso at kawalan ng respeto sa kapwa-tao. Ang mga taong may antisocial disorder naman ay walang pakialam sa kung anong tama at mali. Wala din silang pakialam sa nararamdaman ng iba. Karamihan sa mga antisocial ay manipulative, sinungaling, at salbahe sa kapwa. Lubhang nakakabahala at mapanganib ang mga tao na may mga ganitong katangian. Sa kabila ng kanyang kondisyon ay may kakayahan pa rin si Thomas na harapin ang kasong isinampa laban sa kanya ayon sa mga eksperto. Nagsimula ang paglilitis kay Thomas noong May twenty twenty-three. Inilatag ng mga prosecutors ang mga ebidensya na nagpapatunay na pinaghandaan ng nasasakdal ang ginawang krimen. Ayon sa kanila, nang gabing iyon ay sadyang naghahanap si Thomas ng taong mabibiktima. Binigyan diin din nila ang mga nakakakilabot na detalye ng krimen at kawalan ng pagsisisi ng nasasakdal. Nagbigay ng testimonya ang coroner na nag-examine sa mga natitirang parte ni Mia bilang patunay na ang biktima ay ginalaw at namatay sa suffocation. Depensa naman ng panig ni Thomas ay aksidente ang nangyari at ang kasalanan lamang niya ay ang maling desisyon na sa halip na i-report ang pagkamatay ng biktima ay pinili niyang itago ito sa karumal-dumal na paraan. Sa paglilitis, isang detalye ang isiniwalat ng korte. Noong gabi bago mangyari ang krimen, napag-alaman nilang nanonood si Thomas ng mga malaswang videos sa isang adult website. Sinabi niya na hanggat naroon ang naturang website ay hindi niya kailangan ng babae.
Pinanindigan niya na hindi siya guilty sa krimen na ibinibintang sa kanya. Hindi siya kinakitaan ng emosyon, takot o pagsisisi. Matapos marinig ang mga testimonya at ihain lahat ng ebidensya, noong June twenty twenty-three, si Thomas Thompson ay hinatulan ng guilty sa pagkamatay ni Mia Steven. Sinintensyahan siya ng indefinite detention na ang ibig sabihin ay mananatili siya sa bilangguan hanggat wala pang desisyon na pwede na siyang makalaya. Posible din na habang buhay na siya sa kulungan. Ang dahilan nito ay lubhang mapanganib kung hahayaang paggala-gala sa labas ang isang taong katulad ni Thomas. Ayon sa isang forensic expert, napakalaki ng tsansang ulitin ni Thomas ang ginawa niyang krimen. Maaari siyang makalaya sa pamamagitan ng parole paglipas ng sampung taon. May mga nagsasabing malabo na ring makalaya si Thomas sa bisa ng parole dahil hindi naman niya inaamin at pinagsisisihan ang kanyang ginawa. Matapos ang trahedya, isang organization ang nag-volunteer para ma-improve ang mga safety measures sa bansa, lalo na sa gabi. Nanawagan sila na magdagdag pa ng mga surveillance camera sa iba pang mga lugar at maglagay ng mas maliwanag na ilaw sa lahat ng kalsada. Nagsilbi din itong aral sa mga tao na dapat pa ring maging alerto at huwag agad-agad magtiwala kahit pa sila ay nasa pinakaligtas na lugar sa buong mundo.